Kumbawa mga Tomodachi, ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Bale, andito po tayo ngayon mga Tomodachi kung saan pinuntahan po tayo ng ating kaibigan upang magbigay ng mga kasagutan sa ilang katanungan ng ating mga Tomodachi, mga ating mga aspiring seafarer na nagtatanong kung ano daw po ang mga requirements o dokumento na kakailanganin bilang isang kusinero. Dahil alam niyo po mga Tomodachi, sa Pilipinas, marami naman po talaga tayong mga Tomodachi ang nangangarap na makapagtrabaho sa Cruiseship. Dahil sa Cruiseship po, marami pong iba't ibang posisyon mga Tomodachi, kagaya na lang po ng housekeeping, kabinista po, waiter, kusinero. Kaya bibigyan kasagutan ng ating Tomodachi na galing pa pong Cebu. Pong Tomodachi natin nagtatrabaho po sa Cruiseship. Taga Cebu po yan mga Tomodachi. Kaya bibigyan po niya kasagutan ng mga katanungan ng ating mga Tomodachi. Ano nga pala pangalan mo, Tomodachi?
Ah, ako pala si Benjamin Dandan from Cebu.
Ayan, bali si Benji po, taga Cebu po siya. Pero nagtatrabaho po siya sa Cruiseship mga Tomodachi. Bali ilang taon ka na nagtatrabaho sa Cruiseship, Tomodachi?
Ah, mga ten years. ten years.
ten years, ten years. Bali ten years na pala siya. Kasi yung mga, meron tayo mga Tomodachi nagtatanong kung ano-ano ba daw yung mga requirements bilang isang kusinero. Kasi plano niya magtrabaho daw sa Cruiseship. Kaya lang, hindi, hindi daw niya alam kung ano yung mga requirements o dokumento na kailangan dalahin sa Cruiseship sa kanyang pag-apply. Ano ba daw yung mga dokumento, mga requirements na kailangan bilang isang kusinero?
Ah, ah, sa lahat naman, sa pag magbabarko ka, kailangan nga yung seaman's book. Pero sa aming mga kusinero, meron kaming additional na training, yung catering management, para makakuha kami ng N C three, kung tawagin nila, na ginagamit namin na para siyang certificate na para sa barko.
Hmm. Ah, parang catering siya. Ibig sabihin, hmm.
No, catering management, then i-apply mo yan sa TESDA for sa mm, sa mas maliit ang bayad sa TESDA pag ano sa sa certificate niya.
Abay, mas maganda ko sa TESDA pala, no? Ano, may bayad ba yung pag sa TESDA? Hmm. Ano yun? Hmm. Yung pala yun.
Mm.
Bali, in C, in, in C three? In C three pala.
No, N C N C three to siya.
Ay.
Dati N C T, N C two yun, tapos nagiging N C three na ngayon.
Ah. N C three na rin pala yun.
Mm.
Ayan, bali, ganun pala mga Tomodachi. Kailangan nyo pala, syempre, yung pangunahin po nating dokumento o requirements, unang-una po dyan yung kailangan po natin ng ano, seaman book, passport, basic training, saka additional po, mga Tomodachi, yun nga po sinabi ni Benji na N C three.
Seaman's book. Mm.
Alam niyo po mga Tomodachi, sa mga baguhan pa lang po, sa mga nag-uumpisa pa lang, para makamura po kayo, tama po yung sinabi ni Benji, kung ano, sa TESDA ba?
TESDA.
Lapit kayo sa TESDA, doon kayo kumuha ng trainings na N C three, dahil medyo makakamura kayo mga Tomodachi. Para hindi naman po masyadong mabigat sa ating bulsa. Nung sumampa ka ba ng Cruiseship, talagang kusinero ka na, Benji?
Hindi, hindi. Nagsimula rin ako sa galley utility.
Ibig sabihin niyo yung tagahugas ng mga ano, plato, ganun.
Then, oh, para plato, mga linis sa mga ano, sa galley, ganyan.
Hmm.
And then, Yung mga break times mo, sisikapin mo talaga mag-training sa kung gusto mo talagang aangat ka sa pwesto.
Hmm. Hmm. Magandang maging inspirasyon natin katulad ni si Benji dahil nag-umpisa siya sa mababa. Sabi nga, sa galley utility. Kaya kung pangarap mo talaga magtrabaho mga tomodachi sa cruise ship, huwag tayong mamimili ng trabaho.
Well,
Then after that, kapag naka-onboard ka na, meron sila tinatawag na mga cruise training para magkaroon ka ng kaalaman kasi iba yung trabaho sa lupa kaysa sa barko.
yeah.
Sa pangalan pa lang, kasi katulad yung kayo na pa na binabanggit, yung galley, galley. Ano nga ba yung galley? Kasi yung galley, pagdating sa barko, ibig sabihin nun, kusina. Di ba tama?
Mm, kusina.
Kusina. Bali yan ang, ang terms ng kusina sa barko, galley.
Term.
Kaya, para sa ating mga aspiring seafarer na nangangarap magtrabaho sa cruise ship, kung bigyan kayo ng galley utility, i-accept nyo na lang. Kung talagang kailangan-kailangan na wala pa talaga yung position na para sa inyo na kung kusinero kayo, instead na maghintay kayo sa Pilipinas at kung may chance naman na pasampahin kayo bilang utility, ikagatin nyo na lang, tanggapin nyo na lang, at pagdating nyo dito sa cruise ship, dito na lang kayo magkaroon ng cruise training para ma-promote kayo.
Mm. Mm.
Kasi pagka nakita naman kayo ng mga talent nyo at alam na talagang kusinero kayo, mas mabilis kayo mapopromote.
Mm.
Ah, hmm.
Totoo yan, totoo yan.
Sa tingin mo, mga, mga magkano kaya ang abutin pag uh, mga gastos sa mga kasama ng mga training lahat-lahat pag ano?
Siguro sa siguro mga twenty K kung sa lahat ng mga training talaga natin na ano.
Ah,
Oh, mm, pababa mga more or less twenty K.
twenty K? More, more or less. Oh, yan.
Mm, sa mga training.
Kaya sinasabi ni Benji, mga more or less daw na twenty. Mas mainam na talaga na meron kayong pera na nakaredy. Kasi yung sa training pala, sa mga training, yung paglabas-labas po natin, yung mga pagkain natin.
Mm, totoo yan. Mm.
Kaya mas mainam talaga lagi po tayo may dalang pera, mga tomodachi.
Mm. Mas maganda rin unti-untiin mo. Oo, habang ano may time, kuha ka ng ganito para hindi ka mabigatan.
Oo, kung para hindi ma... Ayun, para hindi ka mabigatan, unti-unti mo rin kumuha ng mga trainings.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Hindi, pag ready na, pwede ka na pumunta sa mga agency.
Ano naman pala yung pwede mong maipayo sa mga nag nangangarap magtrabaho sa cruise ship?
Ah, papapayo ko lang talagang tibayan na loob.
Para sa mga...
Para sa akin, sinasabihan ko lang talaga na ang pagsasampa sa unang pagsampa lang talaga, unang pagsampa, yun lang ang mahirap. Pero pag nakasampa ka na, tuloy-tuloy na yun.
Hmm. Ah, oo.
Yun lang talaga ang ano, una, yun ang pinakauna.
Oo.
Mahirap, pinakauna lang ang mahirap.
Totoo yan. Ah, oo.
Pero pag ano mo yun, tuloy-tuloy na yan.
Madali na yan. Kaya totoo yan. Alam niyo mga tomodachi, unang-una talaga kapag ikaw ay baguhan at first time ka magtatrabaho sa cruise ship, yan yung pinaka-worst talaga, yan yung mahirap.
Mm. Mm.
Kasi panibagong environment yung papasukin mo, hindi mo kilala lahat ng mga kasama mo kasi iba-ibang lahi tayo dito mga tomodachi, iba-ibang nasyon ang mga kasama natin sa barko. Kaya yan ang pinakamahirap. Kaya lagi kong sinasabi sa aking mga vlog mga tomodachi, ang tanging nagtatagumpay lamang sa pagbabarko ay ang taong may mataas na pangarap. Kaya para sa ating mga tomodachi, na lagi kong sinasabi sa inyo, sipag, tiyaga, determinasyon, dedikasyon ang inyong baunin sa pagsampa sa cruise ship.
Magbaon ng maraming pasensya.
Yan, sa aking pakikisama. Ha?
Oo.
Yan eh.